Ito nga pala ang mura at magandang waterfalls na matatagpuan nyo sa Tanay. So yun nga, nagmotor kami ng mga tropa para pumunta sa magandang waterfalls sa Tanay. Papunta pa lang, panalo na tayo sa magandang tanawin. Nakaka-excite. Dito nga pala to sa C6 Taguig. Pwede muna kayo magpicture sa tabi, pero pinili na namin dumiretso papunta sa goal namin. Pero bago kami pumunta sa falls, eh dumaan muna kami sa Antipolo Church para magpa-bless ng motor ng tropa ko. Meron nga din pala magandang spot dito for picture taking. Kung aesthetic person ka, sigurado matutuwa ka. Oo nga pala, weekdays kami nag-road trip kasi yun lang yung free time ng nakakarami. Sakto, dahil Thursday ngayon, walang masyadong tao. Sulit mag-picture taking, walang mga photo bomber. So yun na nga, tapos na kami dito sa Antipolo Church. Ngayon, dediretso na tayo sa waterfalls. Napakasarap talaga dito sa Rizal, kaliwat kanan ng mga gandang tanawin. Malawak ang kalsada at presko ang hangin. Sa ngayon, malapit tayo sa destinasyon natin. Ang pangalan pala ng sikat na waterfalls na ito dito sa Tanay ay Daranak Falls.
So guys, dito na kami.
Ang entrance fee ay 75 para sa matanda at 50 para sa bata. Meron niyang discount kung PWD and senior. Grabe, daan pa lang papuntang falls eh, nakakataba na ng puso. Ang maganda dito, marami ding spot for picture taking. Sulit talaga. The moment of truth, alam ko gusto niyo na makita ang waterfalls. In 3, 2, 1. Unang kita ko pa lang, parang gusto ko nang tumalon. Grabe, sobrang lamig ng tubig, parang may yelo. Huwag kayo mag-alala guys, madaming cottages na pinapaupahan. Hinding-hindi kayo mauubusan. Para sa mga taong tamad magdala ng baon, meron naman nagbebenta ng pagkain. Speaking of pagkain, yun nga, nagutom na ang mga lapok. Boodle fight sa halagang 1,500, good for 10 person. Ang maganda niyan, only rice at only tubig. Solved. Busog na ang mga malalaking tiyan. So, ayun, langoy na ulit sa malamig na tubig. Like and follow for more videos. Salamat!